Bagong Cabuyao, here we go! Let's go! <laughs> Yun ang makikita nyo dito sa Cabuyao. Tingnan nyo naman! Woo! CABUYAO, Laguna na to, mga tropa! Daming baka, di ba? Meron ba sa inyo yan? Tapos kita mo pa yung bulkan ng Makiling. Mount Makiling, oh! Bundok Makiling. Bundok pala, Bundok Makiling. Di ba? Kaso ang daming basura. Yung mga responsableng mamamayan ng Cabuyao. Ay nako, dapat magkaroon talaga ng CCTV dito eh. Ang ganda-ganda ng lugar natin. Tapos binababoy nyo, mga po. Ay nako. Okay, malapit na tayo tropa sa bahay. Ilang ano na lang, ilang kilometro na lang. <laughs> Pero syempre, papakita ko yung dadaanan ko napakagandang kalsada dito sa CABUYAO, Laguna. Syempre, dito lang yan sa Barangay Mamatid. Papakita ko yung bago naming Nia Road o Snake Road na matatagpuan dito sa CABUYAO, Laguna. So bagong bago to tropa. Dati maraming humps dito. Ngayon wala na yung humps. Kaya smooth na smooth na yung pagmamotor natin. Dire-diretso. Eto na, papasok na tayo tropa. I welcome you to Bagong Cabuyao. <laughs> Bagong Cabuyao, here we go. Ito yung sinasabi ko tropa, daan na bagong-bagong gawa. Bagong sementado. Let's go. Samahan niyo ako enjoy ang biyahe natin pauwi ng bahay ng walang humps. Woohoo! Let's go! <laughs> Ayan oh. Oh, ha? Yung poste may mga ano, may mga gulong. Oh, ayos na naisip nyo ah. Oh. Okay, di ba? Oh, yun nga, sinalubong ako eh. Kulang ako eh. <laughs> Ang bilis pa nun. Si Kuya, ayun oh. Yun ang makikita nyo dito sa Cabuyao. Tingnan nyo naman. Woo! CABUYAO, Laguna na to, mga tropa. Eto na, tapos na yung enjoyment natin. Pero syempre, parang buhay lang yan, tropa. Hindi lahat pwedeng sarap, di ba? Eto naman ang hirap. <laughs> Daming baka, di ba? Meron pa sa inyo yan? Tapos kita mo pa yung bulkan ng Makiling. Mount Makiling, oh. Bundok Makiling. Bundok pala, Bundok Makiling. Di ba? Kaso ang daming basura. Yung mga responsableng mamamayan ng Cabuyao. Ay nako, dapat magkaroon talaga ng CCTV dito eh. Ang ganda-ganda ng lugar natin. Tapos binababoy nyo, mga po. Ay nako, nakaka-bad trip talaga kayo. Meron naman akong kolekta ng basura sa atin every Thursday and Friday. Ba't naman hindi kayo makapag-antay na dumating yung basura? Ba't dito nyo tinatapon? Dapat talaga gawin ni Mayor, lagyan ng CCTV, tapos yung mahuhuli, eh talaga kailangan sermonan, di ba? Napaka-irresponsible na talaga ng mga Pilipino sa ngayon. Di ba? Ang ganda-ganda ng lugar natin, huwag niyong babuyin. Ano ba naman yan? Ginagawa niyo squatter yung lugar natin. Di ba? A bad trip. Magja-jogging ka, ang baho-baho ng maaamoy mo kasi nga yung mga bulok ng basura. Alam niyo ba yun? Yung mga kaning baboy, yung mga ganun. Mga diaper, yung mga tae ng hayop, minsan patay na hayop. Ano ba namang klase mga tao eh?
Siyempre, taga dito lang din yan. Malapit dyan sa bukid, di ba? Tayo-tayo lang yan, mga tropa. Kung sino man makakapanood nito ng taga dito sa Mabuhay, Phase 1 to Phase 7. Tayo-tayo lang ang nagtatapon dyan. Walang ibang magtatapon dyan na mangangahas na magtapon ng taga ibang lugar. Tayo lang yan. Mahiya naman po kayo, please. Para sa kalikasan na lang, di ba? Antayin nyo na lang yung basura. Meron tayong basura na kumukuha every Thursday and Friday. Di ba? Huwag kayo mainip. Kung nababahuan kayo sa basura nyo, eh ayusin nyo yung paglalagay nyo sa basura nyo. Ilagay nyo sa plastic kung mabaho. Kung nababahuan kayo, di ba? Dapat yung sako nyo, maganda yung sako nyo. Tapos itali nyo para hindi mangamoy. Nakakabad trip. Nakakaingit tuloy sa ibang lugar, tropa. Alam nyo yun? Bibihira na lang yung magkaroon ng bukid eh. Huwag nyo na sirain. Huwag nyo nang ano, huwag nyo nang papangitin, di ba? Huwag nyo nang pabahuin. Magtulungan tayo na maging maganda yung lugar natin dito sa Cabuyao. Reklamo tayo ng reklamo kay Mayor kung sino man ang nakaupo. Hindi na, pero hindi naman natin nakikita yung mga pinagagawa ng mga mamamayan, di ba? Diyos ko po, Rudy. Na-high blood ako. Alam niyo ba kung bakit? Kasi di ba, lagi kong pinagmamalaki yung Cabuyao. Yung bukid natin na may palay pa. Tapos biglang madadaanan mo, ang baho, puro basura. Alam niyo ba yung mga nagtatapon na yan, siya rin din nagtatapon kasi minsan, eto na, ginawang basura itong lugar na to. So gagawin ng pamahalaan natin o ng Cabuyao, lalagyan ng ano, ng pag nahuli ka, magmumulta. Hindi na siya magtatapon dun, sa iba na naman siya magtatapon. So ganun yung nangyayari. So dapat kung sino man po yung tao na yun, kung mahuhuli man sana sa akto, eh pagbigay alam sa barangay natin, or kung hindi man mahuli-huli, eh tingin ko eh, ang pinakamagandang paraan, mabisang paraan ay maglagay ng CCTV. Para kung makita kung sino man yun, matunton kung sino, eh sermonan talaga dapat ni Mayor o ni Kapitan, di ba? Kasi dapat mahiya siya talaga. Kasi hindi siya nakakatulong sa lugar natin, nakakasira siya, di ba? Ay, kahit naka-helmet ako, pasok yung mabahong amoy, tropa eh. Sino bang matutuwa sa ganun? Ay, nako. Pasensya na kayo mga tropa, ang dami nangyari sa araw na to ha. <laughs> Ganyan ang nagagawa ng camera, di ba? Kaya kayo, bumili na rin kayo ng camera katulad ng GoPro ko, kahit na sabihin natin mumurahin, eh marami tayong nakukuhang mga istorya sa bawat araw, pag uwi, pagpasok, di ba? So nandito na tayo sa ating home sweet home. So there you have it, tropa. If you like this video mga tropa, please don't forget to like, share, and subscribe sa Buti Pa Si Tonton TV. Hanggang sa susunod, tropa, Buti Pa Si Tonton. Peace. Bye-bye.